Chua, which will also explains about everything on this media press briefing. Kasama rin natin si Noel Figueroa. Siya naman yung representing sa mga kabataan para explain further ano yung view niya ngayon, lalo na dahil sa upcoming elections, ito yung mga nangyayari. And then we know everything, marami pong nangyayari, hindi lang naman sa QUEZON CITY. So without further ado, I'll just pass on the mic to Attorney Roa.
Magandang hapon po. Ako po si Arlene Raura. Ako po ang abogado ni Ma'am Malu Chua. Nandito po kami ngayon at nagpapasalamat po kami sa inyong presensya. Gusto lang po namin kasi ipaabot ngayon isa sa mga masalimuot na mga sitwasyon na konektado po dito sa halalan. Kung mapapansin din po natin lahat, hindi naman po lingid sa mga kaalaman natin na in the last 3 or 4 days, ang social media po talagang dinudumog at flooded na po literally ng sangkatutak ng mga tao na may mga kuha at video ng maaaring mga sitwasyon ng pagbili ng boto. Organisado, hinahakot ang mga tao, puno ang mga kalye. Minabuti na po namin ngayon bilang mga concerned citizen po, una sa lahat, na manawagan sa mga otoridad na bantayan po dahil ilang araw na lang, dalawang tulog na lamang po, mag-i-election na. And frankly po, on our end, marami pong dumarating sa amin na mga reports, pictures, video, ng mga eksena po ng bigayan. Sa amin, ang lagi po namin payo sa mga tao ay mag-report po sa COMELEC, lalo na po sa Committee on Kontra Bigay. Meron po silang social media page sa Facebook, may mga hotline at mayroong email. So lagi po namin pinapayuhan at inaabisuhan ng mga tao na ang mga report po na ito, mga sumbong po na ito, ay idulong po sa COMELEC kasi inaaksyonan dapat sana ng COMELEC. Pero sa ngayon po, hanggang ganitong oras, marami pa rin pong dumadating na report, marami pa rin dumadating na sumbong. Punong-puno na po ang mga inbox namin sa mga humihingi ng tulong at aksyon. Ang ikinatataka na po namin, wala pong response, parang wala pong reaction ang COMELEC o di kaya ang PNP na I-address po yung sitwasyon, puntahan po yung mga nire-report na mga insidente. Kaya po namin to ginagawa dahil una po sa lahat, tumitingin po kami sa COMELEC dahil ang COMELEC po naglatag ng panukala at saka resolution number 11104. Nakalagay na po doon lahat ng maaaring i-consider po na presumptions of vote buying na tinatawag, yung pagbenta at pagbili ng boto. At kung tutuusin po ngayon po, sinasabi, bawal po ang hakot-hakot, bawal po ang magpapila ng mga tao para mag-release ng kahit anong tulong, impormasyon, membership, o kung ano pa mang pinamimigay po sa mga ganitong mga event na tinatawag. Kaya po, nagiging mainit na po sa mata ng mga botante yung mga ganitong eksena. Kaya ngayon po, gusto lang po namin i-share at i-call ang attention po ng COMELEC at ng PNP na malalim na po at napakarami na po ng mga ganitong klaseng insidente. Nakakabahala na po. Ma'am Malu.
Ay, good afternoon po. Ako po si Malu Chua. Bali, since yesterday morning po, from that time, mga 8 o'clock in the morning, marami na pong pumapasok na message sa FB ko na sana daw tulungan sila mag-report. So sabi ko nga, binigay ko yung hotline, yung 1 ba yun, attorney?
Hindi lang, yung may mobile number na Smart o Globe.
Yung, ayun. Kasi nga, ang dami ng, actually yung lumabas na pinost ko sa Facebook, yung Facebook account ko na personal account, na drone shot, bigay yun sa amin ng isang residente near Sacred Heart. So sabi ko, ano to? Kasi kita-kita namin ng tao eh, drone shot siya. Ang sabi daw is orientation ng mga watcher. Pero wala pong, yung pag pinanood niyo po yung video, wala po siyang nagaganap na orientation, lalabas lang, papasok po sa tent, lalabas sa tent, ganun yung naging sistema. So, pila lang siya, attorney.
Pila. Pila.
Pila, pasok, basta pipila, lalabas, ganun, walang orientation, walang lecturer. So, yun po yun, eh, sinend lang sa amin ng concerned citizen. Tapos, after nun, may nag-send na naman po na mahabang pila rin, doon po sa Barangay Tatalon, doon sa Action Center naman po ni Marvin Rillo. Sobrang haba rin ng pila. Ang report naman ng mga kabarangay namin, watchers orientation lang naman. So sabi ko nga, ano to, baka wala nang makapwesto doon sa botante, puro watchers na lang naman ang presinto. Kasi sobrang massive po talaga ang haba ng pila. Kung yung action center po niya kasi yung kung may idea po kayo yung sa harap ng Puregold Araneta, from doon ang pila hanggang Petron, talagang haba na ng pila.
Tapos hindi lang po yun, may pumasok din ng report sa V. Luna extension naman din po. So parang kami, oo, nagre-report sa amin pati yung ano eh, yung residente. So kami, parang ako bilang ano ayaw ko po kasi ng corruption, ayaw ko yung mga maling practice sa government. Kasi syempre, empleyado rin ako, byuda ako. Yung taxes ko naman, ayoko naman masayang na binabayad. So parang, ano na ako dyan, galit na galit na ako na ang laki-laki ng binabayad namin tax. Sa AICS na nga, massive na nga, hindi naman nakakarating sa tamang tao yung dapat tulungan. Tapos ito na naman ba ngayon? So, yung mga tao din, ang mga message, actually ang mga message ng tao sa amin, "Ma'am, gusto na namin makabalik si Cong, kaya lang natatakot kami dahil massive yung payout. Paano yun? Baka daw mabulag na naman daw yung tao, makalimutan nila yung mga walang proyektong naibaba, yung hindi tapos ang mga infra." So parang kami, doon kami nababahala. Kaya sana kino-call din namin yung attention ng COMELEC. Sana po, action na naman natin. Kasi yung drone shot po, di ba dapat po na-post yun sa Facebook? Nag-viral na po yun eh. Parang ngayon nasa 50 point something K yung views. Pero ngayon, today ah, just today, may payout na naman, same area. So parang feeling ko, ganun na ba garapal na parang lahat ng payout kahapon na reported, nasa Facebook, pinopost ng mga tao, di ba dapat pag tayo, matatakot ka eh, iba, at least i-control mo. Pero ngayon, same, pila pa rin po. Kaya po, yun, sana nga COMELEC, eh, medyo magbantay po tayo para naman po hindi masayang yung mga boto rin namin.
Hindi naman na po nagkulang ang COMELEC na magsabi na ang hakot, ang pila po, bawal na po yan kasi lahat po ito paraan ng pagbili ng boto. Tayo po ang minimithi ho natin, malinis na halalan. Ilang dekada na rin po akong naging bantay boto. Kaya po, ang panawagan namin lagi, eh, kung ano po ang nakalagay sa batas, yun ang masunod. Ang mga botante po ng Quezon City, mga taong may partisipasyon sa diskusyon po sa nangyayari sa gobyerno, apektado po sila sa mga issues natin. Kasama po na dito yung issue ng vote buying.
Ilang beses na po tayo nagtatry na magkaroon ng malinis na eleksyon. Para po sa mga kapatid po sa media, pagka rin, ito rin po eh, nagtataka rin po kami, ba't parang hindi rin masyadong napapansin? Eh, ang mga kumpulan na ganito kalalaki, ang description po sa amin, puno ang kalye, puno ang mga side streets, pila-pila. Dapat po ito, nagtatawag na rin ito ng attention natin, na maging concerned tayo na, uy, ano nangyayari dyan? Bakit, ano, ba't sinabi ng COMELEC, eh bawal na dapat yung mga ganyang klaseng activity. At mas mahirap po pa ho nito, kahit po yung mga tao ay nananawagan po at tumatawag po sa COMELEC, sa PNP, sa mga presinto, hindi po nararamdaman ang aksyon. Naniniwala po kami sa mga otoridad na kumikilos po sila. Pero more importantly, at ito po yung pinakamahalaga, dapat makaramdam po ng aksyon. Hindi po maaari ang aksyon mangyari po sa Tuesday. Kailangan po mangyari na bago pa maghalalan. Kasi kung hindi ho, tapos na yung boxing pag nagkataon eh. Nandito po, kasama po namin ngayon si Miss Noel. Isa rin po siyang volunteer po sa amin. Gusto po rin namin mabahagi niya kung ano yung mga napansin niya, ano ang obserbasyon niya. Kasi bilang part po ng kabataan, the reason that we hold elections is we are trying to create a country that builds for the future, that builds for the youth, that builds for the citizens. Pinaglalaban po natin ang malinis na halalan. At ito po ay para sa mga kabataan po tulad ni Noel.
So I think as of right now, vote buying is something very concerning, especially for myself. I'm currently 17, but I'll be 18 in a few months, where I'll be able to vote for my local elections as a citizen of Quezon City. Vote buying, I think, takes advantage of voters who rely on the financial assistance given by those who participate in it. And that causes them to instead kind of prioritize being able to receive that kind of aid that they need in that time frame, which isn't something that will help in the long run. Instead, they aren't able to prioritize candidates who have clean credentials and who have good ideas for the betterment of not just the city but of the country. So this heavily impacts everybody. Vote buying, most especially, makes or rather forces people to look at things from a short-term perspective And it kind of corners them into voting for people who are able to give them on-the-spot help, but not so much provide long-term assistance for the betterment of themselves and the other citizens of the city and of the country.
Ayun po. Sinabi na po ni Ms. Noel, ang nangyayari na po, hindi na tayo pumipili ng kandidato base sa merit. Nagbabase na lang tayo sa abot, sa bentahan ng boto. Kaya po ang panawagan namin, ganitong may naglipana ng mga reports ng pila ng hakot, kayo po mismo, pag nakakita po kayo, take it upon yourselves, take the initiative na ireklamo po ito sa Committee on Kontra Bigay. Pero nananawagan po kami talaga sa COMELEC, pakinggan din nila at tingnan nila lahat ng reports na dumarating. Kasi kahit itong minuto na to, meron pa rin pong dumadating na mga retrato, video, na mga papila, pahakot, eh nakakabahala na po talaga.
Meron na pong question ng ating friends from the media, yung manlapit.